Sa kalagitnaan ng kalookalike segment, napansin agad ni Jhong Hilario si Kimmy kung gaano kasaya ngayon. Kaya naman hindi napigilan sabihin sa madlang people ang nakita niya pagpasok sa Showtime Studio. Aniya, nakita niya daw umano si Kim Chiu at Paulo Avelino na naglalakad sa hallway, papasok ng dressing room. Namula agad ang aktres at hindi maipinta ang mukha sa sobrang hiya. Aliw talaga ang ating mga quiz, handang maglabas ng ayuda para patuloy ang paglayag ng dalawa. Ito pala ang kumalat na larawan ni Kim Chiu na nagmamadaling pumasok sa estudyo habang hawak ang outfit. Galing daw umano ang KimPau sa isang photoshoot at hinatid ng si Kimmy. Nakakatouch naman itong si Daddy Pau. Napakalambing at hindi pinababayaan ng partner. Alam niya rin kasi kung gaano kabisi si Kim Chiu sa mga ganap niya. Lalo pat naghahanda na rin sa nalalapit na pagpasikat this coming October. Ayon nga sa mga komento, naipasok pa ni Kuys Jhong yung nakita niya kanina. Ang kukulit talaga ng mga Showtime host. Bira kung bira, may booking lang ang KimPau. Buti na lang palaging go itong si Kimmy at marunong makisama. Tawang-tawa na, tawang-tawa na lang sa mga pang-asar na mga kuya niya. Anong masasabi niyo sa panibagong update na ito? Maging kayo ba ay kilig din sa KimPau?